Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, sana ay wag po na wag muna po kayo uh, wag na po kayong magatubiling pindutin ang subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Lahat ng mga panggamot na orasyon at dito po lamang po tutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong uh, tumulong sa taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang uh, magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po sa inyo, kung halimbawa po ay uh, saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, ay isishare ko po sa inyo to para napaka-importante po ito sa atin na yung ating mga gamit po ay uh, hindi po uh, mawawala kung usalin po natin ang orasyon na ito. Ito po ay para sa orasyon sa mga motor o bike para hindi manakaw po. Pagkakaloob ko po sa inyo para hindi po manakaw po yung mga motor nyo po. Uh, kung may pumapasok kayo sa trabaho at tiwalang-tiwala po kayo sa nilalak po ninyo yung bike nyo, uh, hindi, wala po imposible ngayon po kasi yung mga tumitira o nagnanakaw po ng mga motor, bike ay uh, ma, pinag-aralan po yan. Hindi po sila basta-basta po dito uh, naglalagari, kundi pinag-aralan po nila yan. Kinukuha po nila yung susi. Uh, bago po nila gawin po yan ay uh, imamaster muna nila, tapos uh, kukunin po yung mga uh, gamit po ninyo, yung mga motor o bike. Uh, tiyak na mananakaw po yan, mas lalo sa kahirapan po ng buhay ngayon. Kahit anong paraan gagami, gagawin nila, basta makaraos lang, lang po sila sa pang-araw-araw. At i-share ko po sa inyo, ibabahagi ko po ang uh, aking nalalaman po na subok na subok na po ito na aking ginagamit po. Para hindi po uh, makuha po yung uh, motor po o bike ay Bago po nyo ilak po, manalangin po kayo sa Diyos na makapangyarihan sa na humingi kayo ng gabay. Kahit hindi na po kayo manalangin ng Ama namin, basta humingi kayo ng gabay. Ama, gabayan mo ako, bantayan mo po ang aking uh, motor na uh, ilagay ko dito para hindi po manakaw. Tapos salin po yung uh, orasyon. Ikapakulog po yung orasyon. At lagyan nyo po ng uh, susi po. Uh, pag-parking ng inyong sakyan, motor o bike, uh, usalin ito at iipo sa motor para ito ay hindi manakaw. At kung mayroon man magnakaw, hindi na makakaalis ang taong kukuha ng inyong kasangkapan po, motor, bike. Pag halimbawa po ay may magtangka po sa motor nyo po na kukunin po o bike na nandun po, ay hindi po makakaalis po doon. Para siya natigal po na hindi makakaalis doon. Kaya mahuhuli niyo po ang, ang magtatangka po sa inyong gamit na motor po o bike. Kaya sana po kung eh, pagkakaloob ko po sa inyo ito na kung po ingatan po ninyo, i-share nyo po sa iba para may magamit po sila. At palagi po kayo manalangin sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo sa araw-araw. Uh, ito po, pag inusal nyo po ito ay ihipo nyo sa motor po. Ipo nyo sa motor o bike po. Gawin nyo po ito araw-araw. Pag halimbawa po ay ilalak nyo naman po kahit nasa, nasa bahay po, kahit iwanan nyo sa doon sa labas ng bahay, hindi po mananakaw yung motor nyo po. Basta tiwala po lamang po kayo, may masinding nais po. Uh, kung saan nyo po ipaparking po, uh, usalin nyo po yung orasyon po. At iipon nyo sa motor po nyo yung gamit po, uh, bike. Ay siguradong check na uh, hindi makukuha at hindi makakaalis po yung magtangka sa inyong bike. Kaya dapat po sana po ay bago po ko ipakita po ang orasyon po ay mag-subscribe, like, and share po kayo. At pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo. At shout out po sa inyo lahat mga uh, Brad, mga kon po sa kay yung mga solid ko pong subscriber po, uh, maraming salamat po sa inyo. Hindi po kayo, hindi nyo ako pinababayaan po. Uh, narito po ang orasyon po, uh, aking babagi po. Exiduum, exituum, exibaxum. Exiduum, exituum, exibaxum. Tatlong beses po salin po sa isip lamang po at salin po sa isip lamang po na hindi po nakabukang bibig at lagyan nyo po ng susi sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret. Tapos iipon nyo sa motor nyo po. Narito po ang orasyon po.
Maraming salamat po sa inyo lahat.